And guys, nandito kami ngayon sa bundok, malapit sa Mayon Volcano. Ayun. 7 kilometers away from crater of Mayon Volcano. Tapos dito may nakita ako ditong bayasong kung tawagin dito sa lugar namin. Actually, na-video ko na to dati pa. Yung lemon siya pero sobrang laki. Bayasong. Ito may hinog na. Kuha tayo. Ayun guys. Ito. Uy! May ano, may tawag dun. Hornets. Ayan. Hingi tayo nito. Ayan. Ang tawag sa inyo nito guys? Sa amin dito kung tawagin, bayasong.
Kung ano to? Kagko sa ano, sa tubig.
Ayan pa. Hingi tayo. Ayan. <laughs> Nauna yung pagkuha, pagpitas bago magpaalam, ano. Pero dumaan na kami dito kanina. Sabi, kunin lang daw namin. Ayun, pero sasabihin pa rin natin na nakakuha na tayo. Ayun guys, bayasong lemon ata to. Ibang variety lang. Malaki siya. Comment kayo guys kung anong tawag sa inyo nito. Nakakapagod, nakakahingal guys kasi tirik na tirik talaga yung mga daanan namin. At dami namin dala. Tara. Tara tayo. May ano po, saging, hinog na hinog na. Yung saging. Ayan. Pahinog na yan. May mga hinog lang eh. Hindi lang siguro makita sa video. Tara. Ito pala guys yung na-video ko dati ng nakaraan na matagal na, 2 months ago ata, yung sili na may limang klaseng, may limang kulay. Ano siya? Ito. Ano daw to? Pagka mura pa daw, ano siya? Violet. Tapos nagiging puti. Tapos after puti, magiging yellow. Tapos magiging orange. Tapos magiging pula na siya. Ayun siya. Kuha tayong pantanim. Ito, pantanim. Uy, ito, ito. Pantanim lang kunin natin. Ito. Actually, anim pa lang kulay to guys. Kasi after pula, magiging brown na siya kasi bulok na. <laughs> Alright. Tara. Ayan, dito akin sa duman sa yan tao. Nandito yung mga tao sa unahan.
Mga kilala naman namin to, guys, mga kamag-anak pa rin ng mama ko. Isipin mo, from dun sa unang ano natin, bahay na pinuntahan, layo ng distansya bago magkaroon ng kapitbahay.
Ata niya ako.
Hilaw.
Oo, masiram ka. Masiramon baga ang
Dami namin dala, guys. Meron pa kaming ano.
Ayan, oh, batag, dara. Darahan, andong.
Paano pa natin
May karton.
Ulo na.
Law ka na dyan, hantak na eh.
Dakul, marang nga rin ta dakul.
Sayo.